Ito naman mga kapatid yung pang final natin. Ito yung tinatawag na top coat. Sinasabi nilang top coat. Dalawang klase ang permacoat na pang top coat na ito, yung semi-gloss saka gloss. Ito yung gloss latex. Mas makintab ito kaysa sa semi. Kaya tinawag na semi ay semi lang ang kintab niya, hindi gaanong makintab. Pero maganda rin sa interior o exterior sa bahay. Ito ay talagang matibay ito. Huwag lang kayong maghalo ng maraming tubig. Katiting lang ang ihalong tubig dito na... Pero pag bagong bukas, kahit wag na kayo maghalo ng tubig kasi medyo malabnaw pa ito. Pero pagka halimbawa may isang linggo na na-stock na nabuksan nyo, kasi nag-evaporate yung tubig nito. Kailangan nyo na siyang lagyan ng konting tubig para smooth naman yung pag-roller at maganda yung kalalabasan niya. Kasi pagka na-stock ito ng 2 araw, 3 hanggang isang linggo, siyempre nag-evaporate yung tubig niya, lalapot siya. Kaya obligado mo siyang lagyan ng konting tubig. Halimbawa, 4 liters. Na-stock siya ng isang linggo nung nabuksan mo, pwedeng 1/4 liter, kalahati lang ng 1/4 liter. Halimbawa, ito yung 1/4 liter. Pwedeng kalahati dyan, depende sa lapot ng pintura. Pwede rin mas bababa dyan dito. Mapalabnaw lang ng konti yung pintura para medyo maganda, hindi masyadong magbalat suka yung wall. Ang permacoat gloss latex P710 ay dirt resistant siya, hindi siya kapitin ng dumi. May kamahalan nga lang ng konti. Sarado. Ito, 100% acrylic gloss, 100% acrylic water base paint with excellent hiding, outstanding durability, and good dirt pickup resistance. It is ideal for interior and exterior concrete, bricks, plaster, drywall, and properly primed wooden surface. Avoid using the product on high friction area. May nagsasabi kasi na hindi raw advisable ito sa labas. Paano hindi nagiging advisable ito sa labas? Eh, dito mismo sa lagayan ng pintura na ito ay nakalagay dito na Interior and exterior concrete. Matagal na namin ginagamit ito. Halos 20 years na ako sa pagpipintura. 1999 nagpipintura na ako. Ano na ngayon, 2024. Ito na ang ginagamit namin. Pero paglabas, flat latex noon panahon namin, flat latex lang. Pero mas maganda kasi pagka sa experience ko, mas maganda pag gloss. Kasi kahit na nahawakan ng kamay, hindi kakapit. Kasi ang flat latex, ginagamit ko lang parang primer. Ganito kaganda ang gloss latex. Ang coverage nito na kaya niyang pinturahan na 20 to 25 square meter yung nakalagay dito. Kaya niyang kuberan. Kaya lang pag nagpintura kayo ng top coat na ganito, mas maganda kung mas makapal, mas matibay. Halimbawa, ang recommended ni Boysen, 2 to 3 coat. Pero sa akin, mas maganda kung lalagpasan mo pa ron. Nagiging rubberized talaga siya. Parang pag makapal kasi yung pintura, sa mga natutuklap namin, pagka ganunin mo, pag batakin mong ganon, halos ganyan na yung batak mo kaluwang. 1 cm na, hindi pa siya humihiwalay, talagang parang rubber siya na hindi basta-basta humihiwalay. Kaya halimbawa nagkaroon ng crack, pag makapal ang nilagay mong gloss latex, itong pang final natin, yung crack niya hindi mo pa rin makikita. Kasi ang crack ng konkreto halos dalawang guhit lang, 2 mm, 3 mm. Pero pag makapal ang nilagay mo nito, pagka makapal na yung kwan, yung crack niya, hindi pa rin basta-basta lalabas yung crack. Halimbawa, ni-roller mo siya ng limang mano, limang pasada, pwede na siguro. Pero pag may budget ka, pwede mo pa siyang kapalan. Walang problema. Basta pagkatuyo, patungan mo, pagkatuyo, patungan mo ulit. Karanasan na namin ito sa pagpipintura. Mas makapal yung top coat mo, mas matagal kumupas, mas matibay, mas makapit. Kumbaga sa tao, talagang kung marami sila, mahirap paghiwalayin. Nagkakaisa sila. Pero pag konti lang, talagang pag may crack, lalabas na yung crack. Pag manipis lang, lalabas na talaga yung crack. Yan ang advice ko sa pag nag-top coat na kayo, kailangan makapal. Sigurado ako, tatagal yung kulay mo, hindi basta-basta kukupas, hindi basta-basta tutuklap, hindi basta-basta nasisira yung pintura mo, talagang nagtatagal siya. Mas makapit, mas makapal, mas matibay. Salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aking bagong upload na video. May ano lang to, tubig na lang yung saka ng saging. Meron pang saging dyan. Pero dumadaan yung tubig ng ano, ng popote. Ha? Kalakat? Oh.
Kaya na ka, okay, mapita na ko ni.
Teka na,
Ha?
yan.
Madinakit yung balasan ko kamay-kamay na.
Kaya.
Kamay, kamay. Nagalaw, kamay-kamay ka. Ano yung mga iba?
Kamay-kamay dyan.
Eh,
Ay, kamay-kamay. Ay,
kamay-kamay na may. Tapos, narinig di papay kami kinjik. Trabaho ron.
Ah, nasilyanda pa kita yung garaw. No? Nasilyanda, riba-riba pa nagrigat ni ko tanong na.
Ay, maabot, di ba bata?
Ato, tiknara ka na ito, lantong.
Ha?
Tiknara. Ay, narasay. Trabaho.